Magandang umaga, mga KatoLakids! Ang Simbahang Katoliko ngayon ay nagdiriwang ng ika-14 na linggo sa karaniwang panahon na may temang Pagtatatag ng Kaharian ng Diyos. Ang aral ng Ebanghelyo ngayon na tayong lahat ay pwedeng maging tagapagdala ng magandang balita. Ikaw man ay bata o matanda, mayaman o mahirap, ay pwedeng ipahayag na ang kaharian ng Diyos ay para sa ating lahat. Halimbawa, mga Katolik Kids, kayo ay pwedeng tagapagdala ng kaharian ng Diyos in your own little way. Maging mabuting bata, maging masunurin, maging mabait at sumunod sa rules sa bahay, sa school, at sa ating pamayanan para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa loob ng bahay, ng school at ng pamayanan. Pag may kaayusan at kapayapaan, mararamdaman natin na heaven is already here on earth. Mahirap magtatag ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Pero kung tayo ay nagdarasal at sumusunod sa kautusan at kagustuhan ng Diyos, ito ay magiging madali para sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, kami ay sumasamo sa iyo na bigyan kami ng lakas ng loob na sumunod sa iyo ng may pagmamahal at pagtalima. Tandaan, mga Katolikis, pag may salita ng Diyos, may paglago. God bless everyone. Bye-bye!